Ano ta guys, kay atuan na po ni siyang wairan, i-workshop na to guys. Rescued from garbage to mga kaibigan ha. Siguro, ano, wire natin to. Kaya huwag niyo basta-basta itapon, makakita kayo ng ganito. Itapon lang ninyo pag nandyan ako, kaya hingin ko sa inyo. Siguro ba no? Parang ano to ba? Ingon nila siguro bino no? Ah, wala yung pulot, no?
Samukan sila.
Ah?
Samukan. Di man nila hilig.
Ah?
Di nila hilig.
Hilig nila magadik-adik.
Mag-ingani mga tao bonsai. Tiyaga manggod. Mostly walay bisyo. Di sugarol. Kay kuan man ig time, mag-consume og time dayon money. Manong na kay bisyo sigarilyo.
Money, wala na ba money gipalit ani?
Makapalit man gamo kag abono ana.
Ah, hindi man permente.
Manang uban sayangan man kay naman sila bisyo, naman sila sigarilyo. Ikaw kay wa man kay laing bisyo, mao man imong ginaimbisan. Mga gunting, pang crap, ano, pang mga wire dayon, abono,
Oh, kana Oh, yoyo ang kuha nila oh.
Kaang.
Ah, kaang. Imbis niya pa kay kaang. Ah. Samukan siguro sila anay kay mutubo ra ba sa asa no. Di ba?
Ano mo tubo ni bisag asa na ni similya? Kuan sa langgam.
Yeah, madala man sa mga langgam, madala sa hangin.
Gani no unsay similya di ani nga madala sa langgam na ni liso?
Hindi ka kita ng baliti ko ni na liso eh. Kini siya nga baliti, dili na ni diri gikan jud sa tuwa. Balikan ni siya nga mga baliti, kuan ni siya kanang inbred na ba, kanang halo na kay mga dinala man ni sa langgam, laing nasod. Kini nani nga baliti, dili ni originate di sa tuwa. Kuan ni siya kaning.
Ah, guys,
Wiring na ka, sir.
Wala na to ni kay yeah. Rescue from garbage. So, pusla na to. Nana ra ng buhay. Sa mga nagtatanong saan po ito mabibili yung ano ho natin. Itong ano to? Wire. Si Sir Bolares pala, no? Nagtanong siya, asa daw ni mapalit?
Magbunsay siya, be.
Ambot lang.
Ay,
Ano nang nagbonsai siya?
Ano naman?
Nagtanong siya, asa daw mapalit? Ako gitong gikomedyahan, mapalit ni siya sa hardware.
Wala ni mo chat.
Hmm? Daghan mo mapalitan. Pero gapalit mi ani sa Bonsai Society kay Sir Tuto. Ah.
Kamo na, oy.
Sila mga anak manghilak man di magsugot di wala na uban.
Utot ko ba eh?
<laughs> Isa man yung bonsai artist, oy.
Bonsai artist.
Pala utot man.
Magbonsai siguro na si Bunaris. Ang naman siya.
Pareha na mo bonsai artist.
Hmm?
Pareha na mo hilig bonsai.
Bonsai sila. Ano lang ni?
Hi guys. Nag-wiring si Dato wa kagwanta.
Pilay pricing ana, sir?
Priceless if you want. Kung gusto mo bilhin, baka mapilitan akong ibenta.
How much?
Ha?
How much the price? Name your price.
No. It is not, it is a priceless. Because ang pag-aalaga ko ng bonsai, to nurture the bonsai is not easy, guys. Yun.
2023 pa na bino. I feel so hungry.
Feel hungry? Okay ka nitabang, feel so hungry, gyapon ka?
Muli ko na may nakita eh. Gutom man jud ko.
Siyempre na.
Masabot jud ang kagwapong lalaki na og hilig og bonsai. Mura na kag si Piolo Pascual, hilig mo bulak si Piolo. Kuan to ka Piolo be mga dahon. Naay na si Piolo be no sa imo atong nasa likod. Unsa to be? Kuan na to be?
Ang lalo ni.
Hmm.
Yun.
Si Chito pud be sa Montina hilig po mga bulak.
Oh, tingnan nyo.
Tingnan nyo ang bonsai. At saka yung nagbubonsai.
Yun.
Sinong mas pogi, ang bonsai o yung nagbubonsai?
Siyempre, yung magbubonsai talaga. Magsi-sit back pa tayo nito, guys.
Sir, bata pa ba daw ka?
Yes.
You're still young?
Still young. Ready to mingle young.
Unsa?
<laughs> Tingnan nyo, guys.
Ano dyan na yung hilig? Okay ra na kaysa magkasumisyon ka pa yung banag sa grilyo. Red horse.
Yan na.
Sa buntag, buhot pa.
Ano guys, oh.
Kana.
Oh.
Okay ra. Gwapo kayo.
Ayo.
Kagwapo kayo.
Di ba? Nasisit back na siya. Basta kay mauna na siya. Ano?